Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ang aral. Ang aking ibabahagi ngayon ay hango sa aking inspirasyon ngayong umaga sa pagbasa mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Tumulong kayo sa pangangailangan ng mga kapatid. Ibukas ninyong lagi ang inyong pintuan sa mga taga-ibang lugar. Idalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo. Idalangin pagpalain at huwag sumpain. Makigalak kayo sa mga nagagalak. Makitangis sa mga tumatangis. Magkaisa kayo ng loobin. Huwag kayong magmataas, kundi makisama sa mga aba. Huwag ninyong ipalagay na kayo'y napakarunong. Huwag ninyong gantihin ng masama ang masama. Sikapin ninyong mamuhay ng marangal sa lahat ng panahon. Hangga't maaari, makisama kayong mabuti sa lahat ng tao. Mga minamahal, huwag kayong maghiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa Diyos, sapagkat nasusulat, "Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon." Kaya kung nagugutom ang inyong kaaway, pakanin mo. Kung nauuhaw, painumin mo. Sa gayoy mapapahiya siya sa kanyang sarili. Huwag kang padaig sa masama, kundi daigin mo ng mabuti ang masama. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Munting pagninilay.
Nung nabasa ko ito, biglang nagkaroon ako ng liwanag sa aking buhay dahil sa kasalukuyan, dumadanas tayo ng kalungkutan, dumadanas tayo ng pighati, dumadanas tayo ng kahirapan. Pero minsan tinitingnan ko ang pinagmumulan nito. Maraming bagay, maraming pinanggagalingan ang nangyayari sa ating buhay, dulot ng mga pagkakamali, mga desisyon, at mga pagnanais na makatulong. Pero ganun pa rin ang dumadating sa kawalan. Napakahirap pala ng gusto mo pang tumulong pero wala ka namang maitulong. Napakabigat na ang iyong isa sa mga kapatid ay nangangailangan, namatayan, na wala kang maibigay. Ang iyong kapatid ay nasa ICU, nasa hospital, pero wala kang maiabot. Nakakalungkot at nakakabagabag ng damdamin. Pero ang isang nagbigay sa akin ng lakas ay hindi lahat ng bagay ay maibibigay ng pinansyal. Oo, pangangailangan ito. Ngunit ang isang maibibigay natin ay panalangin at kabutihan. Kaya nga sa huling pagbasang ito, ibang parte ng pagbasa, huwag kang padaig sa masama, kundi daigin mo ng mabuti ang masama. Minsan, marami tayong iniisip dahil sa ating analysis at mga reflections. Dumadating sa punto na minsan ay tinitingnan natin ang nangyayari ay dulot ng mga tao din.
No? Merong nagtitinda, sinulot naman ang iyong tindahan, kumikita ng kaunti, nagtinda din ng parehas na tinda ang iyong katabing tindahan, so bagsak na naman. Kaya itong paalaala ni Jesus na ito, huwag kayong maghiganti, ipaubaya ninyo yon sa Diyos. Sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. So maraming salamat, Panginoon, sa patuloy mong paggabay. Sana'y mabigyan pa ako ng liwanag, kaming mag-asawa, at ang mga taong nagsisikhay ng kabutihan at nagnanais na maging mabuting tao. Sana'y manatili ito at ang manatili ay kabutihan at hindi ang kasamaan. So ito po muna si Kuya Nanding, nagpapasalamat at sana'y patuloy tayong gabayan ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.